Ayan guys, pinakita ko lang sa inyo yung snow dito sa London, Ontario. Ayan guys. Hello mga ka-dreamers! Welcome back to my vlog. Hello everyone! For today's video guys, i-share ko lang sa inyo tungkol sa mga housewife na nandito sa Canada. Okay, um, madali lang ba sila makakuha ng job offer kahit na yung age nila ay forty plus? Uh, dito guys, hindi naman po basihan yung age dito para ho kayo ay matanggap sa trabaho, lalo na po kung kayo ay mga housewife, student visa dito, mga open work permit. Kaya madali lang po dito makakuha guys ng trabaho kahit po housewife lang kayo sa Pilipinas. Pagdating niyo dito sa Canada ay naging open work permit kayo. Kapag kasi naman guys open work permit kayo ay madali lang po kayo makakuha ng trabaho. Lalo na po kung mga babae kayo ay pwede kayo mag-apply uh, as a child care, as a nanny, as a housekeeping, sa sales, sa mga store. Kasi nga naka-open work permit kayo kahit po ang age nyo ay forty plus, hindi kayo nag-work sa Pilipinas. Okay, pagdating nyo dito ay naka-open work permit kayo, ay madali lang po kayo makakuha ng trabaho. Hindi po magdadalawang isip ang mga employer na i-hire kayo kasi ang karamihan naman po ng mga employer dito ay sasabihin naman na will train, okay? So willing kang mag-undergo ng training. Kasi pag lahat pagdadaanan mo din naman yon. Kaya yung ibang employer, lalo na po kapag naka-open work permit, yung mga housewife dito ay madali lang po silang ma-hire. So hindi po yan basihan na hindi kayo matatanggap ng trabaho kasi housewife lang kayo dito sa Canada o kahit sa Pilipinas, hindi kayo nagkaroon ng experience para magtrabaho. Basta hindi kayo maselan. Sa mga student naman, mga spouse nila ay kasi ang student po ay naka, ang mga partner nila ay naka-open work permit. So depende po sa family nila kasi karamihan naman po ng mga housewife dito ay hindi po nagtatrabaho kasi nga minamanage nila yung time para sa mga bata. Okay, kaya yung iba guys na mga mag-asawa dito na may mga anak, maraming anak, ay kinukuha nila yung mga uh, parents nila para mag-alaga ng mga bata para sila ay makapaghanap ng trabaho. Kasi guys, example, kung ako ay a housewife, okay, meron akong tatlong anak o limang anak dito sa Canada. Parang hindi ako makapag full time ng trabaho kasi nga kailangan ko intindihin yung mga anak ko. O, kaya ang karamihan guys, ang ginagawa dito ay nagpapalitan yung mag-asawa. Kasi guys, hindi po pwedeng iwanan yung mga anak sa bahay. Bawal po yun. Ko kaya, kailangan kung mag-a-apply tayo ng trabaho, kung kayo ay housewife dito sa Canada, ay kailangan i-balance nyo yung oras. At kailangan i-open nyo rin po yun sa uh, company. Kailangan nyo ganitong oras ng trabaho nyo. Kailangan pag-usapan nyo po yung ng employer. Kasi mahirap po, lalo na kung papasukan nyo po yung full-time job at wala pong mag-aalaga sa mga anak nyo. So kailangan kasi naka-time management po lahat kasi nga may anak ka at kung gusto mo magtrabaho. Kaya karamihan uh, spouse ay ang ano nila, yung way nila na kunin yung parents para makakuha sila ng Uh, full-time job dito sa Canada.
Napakadaming trabaho basta hindi ka maselan. May mga company naman guys na nag-offer lang ng uh, part-time. Pag part-time kasi guys, mga nasa twenty hours per week lang yon. Kapag full-time, thirty to forty hours ang oras mo sa isang sa five days. Madali lang po makakuha ng work dito kung kayo po ay forty years old up. At depende po yan sa work permit na hawak nyo. Kung open work permit kayo ay okay lang po na hindi kayo magtrabaho. Okay din po kayo magtrabaho na part-time at full-time. Full-time, kailangan mayroon kayong may pag-iiwanan ng mga anak nyo. Tapos sa mga naghahanap naman ng mga tourist visa or mga visitor visa dito, kung kayo naman po ay mga housewife sa Pilipinas ay gusto nyo po magtrabaho dito sa Canada, ay pwede nyo pong pasukan yung sa sales, sa mga restaurant, uh, tapos sa bahay, okay, pwede kayo mag-alaga ng mga bata, uh, sa elderly, marami, marami po kayong pwedeng pasukan na trabaho. Kung kayo po ay naghahanap ng trabaho dito sa Canada, kung kayo po ay mga tourist visa, kaya nga di ba ngayon ay marami pong mga tourist visa or visitor visa na nagpunta dito sa Canada kasi nga makakuha sila ng trabaho dito sa Canada. Madali at marami pong trabaho dito basta hindi po kayo maselan ay makakuha po kayo ng mga ng job offer at ma-offeran kayo ng employer kahit wala kayong experience sa Pilipinas. O hindi na po mag-ano yung I R C C kung bakit wala kayong experience tapos i-hire kayo ng employer. Kaya sinasabi ng employer na we will train, okay, kung mag-undergo kayo ng training. So okay na po yun. Pwede kayong ma-approve sa visa nyo, sa application nyo. So yun lang guys, share ko lang sa inyo tungkol sa job offer na makukuha nyo dito sa Canada kahit kayo po ay housewife at forty years old up na po. So guys, if you find my video helpful, please pakisubscribe naman po and do like and share na rin po kung nagustuhan nyo po yung mga video ko at nakakatulong po sa inyo. Please, pakiclick naman po yung bell notification para ma-notify po kayo sa mga updated video ko. So yun lang guys, thank you for watching. Bye! Good luck po! God bless all!